Ka-curious, panoorin po natin ang naging pahayag na ito ni Giselle Sanchez.
Bakit mo mahal ang pagiging isang Katoliko mo?
Ah, okay. Mahal ko ang pagiging Katoliko kasi for me, parang it's the Catholic faith. Tayo lang, okay? Tayo lang ang nagdadasal in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So alam natin that when we pray, we pray in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Amen. Hindi lahat ng relihiyon may ganun. Hindi lahat ng relihiyon naniniwala kay Jesucristo, which is the most powerful. Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Amen. And I am so shocked with some religions not even believing in Jesus Christ. Diba? He is the way, the truth, the life. So we are, I am just, and we have the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit is unimaginable.
Nagustuhan ko po yung sagot niya na kapag nagdarasal ang isang Katoliko ay nagdarasal talaga tayo sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. At ka-curious, ang pagbibigkas po ng pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo sa panalangin ay mahalaga dahil ito po ay nagpapahayag ng pananampalataya, ng ating pananampalataya sa Banal na Trinidad at nagpapakita po ng pagsamba at pagkilala sa kanilang pagka-Diyos. Sa Simbahang Katoliko po, ang panalangin na ito ay tinatawag po na Trinitarian Formula o Banal na Pangalan. Ito po ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya sa tatlong persona ng Banal na Trinidad, ang Diyos Ama, ang Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Sa pamamagitan po ng pagbibigkas ng kanilang mga pangalan, ipinapahayag po natin ang ating pagsunod at pagsamba sa kanila bilang iisang Diyos na may tatlong persona. Ang pagbibigkas ng pangalan ng Banal na Trinidad ay nagpapakita po ng pagsunod sa mga utos ng Panginoong Hesukristo. Sa Matthew twenty-eight verse nineteen, sinasabi po ni Jesus sa kanyang mga alagad na magturo at magbinyag sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ito po ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya at pagsamba sa Banal na Trinidad na binibigyan po tayo ng otoridad na gamitin ang kanilang mga pangalan sa mga gawain ng pananampalataya. And take note, kapag pangalan na ng Diyos ang iyong binigkas, sino pa ang kokontra dito? Ang pagbibigkas po ng pangalan ng Banal na Trinidad ay nagpapakita rin po ng pagsunod natin sa mga tradisyon ng Simbahang Katoliko. Ang Simbahang Katoliko po ay nagpapahalaga sa mga tradisyon na nagpapahayag ng ating pananampalataya at nag-uudyok sa atin na maging malapit sa Diyos. Ang pagbibigkas po ng pangalan ng Banal na Trinidad sa panalangin ay isa sa mga tradisyong ito na nagpapakita ng ating debosyon at pagsamba sa iisang Diyos. Kaya kudos po sa kay Giselle Santos sa pagsasabi ng kahalagahan ng pagbibigkas ng pangalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo sa panalangin. Ito po ay mahalaga dahil ito po ay nagpapahayag ng ating pananampalataya sa Banal na Trinidad Nagpapakita po ng pagsunod sa mga utos ng ating Panginoong Hesukristo at nagpapakita ng pagsunod sa mga tradisyon ng Simbahang Katoliko na tanging matatagpuan lamang sa Iglesia Katolika. Ito po ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pagsamba at pagkilala sa Diyos bilang iisang Diyos na may tatlong persona. Kaya manatili po tayo maging matatag na isang Katoliko. Kung nagustuhan niyo pong video na ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kakilala po natin upang ma-inspire pa na mas palalimin ang kanilang pag-unawa sa ating pananampalataya. Maging tunay na Katoliko sa salita at sa gawa. And of course, maaari niyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Marami po kayong pagpipilian na angkop po sa mga kagustuhan po ninyo. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.
Hello friends, I am Sister Eleanor Garlito of the Dominican Sisters of Molo. I strongly suggest to follow Mister Curious Catholic. It is a very good, um, uh, program which can lead us closer to Jesus in the Eucharist. And at the same time, I also encourage you to visit the Museum of Mother Rosario here in Molo. And, uh, you will see and experience the greatness, the sweetness, the presence of God in Mother Rosario's chapel. You can also experience the closeness and the intimacy of friends, uh, together with all the relics of the saints here in the museum. And most importantly, you can see the memorabilia of Mother Rosario and all the things that has been used by her and her way of life. You can also see the lifestyle of Mother Rosario through the exhibit of her things. And thank you very much. God bless.
Hello, good afternoon, everyone. I am Sister Maria Cheryl Balboa O P. I'm now on my tenth year as a professed Dominican sister. The joy that gives me strength to pursue my vocation is the simplicity of life lived by the sisters. One, if you want to join us, come and visit us.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.